Anuga pare? Magandang gabi mga gar. Panibagong video na naman tayo mga par. Namiss nyo ba ako? Okay lang yan kahit hindi. Ngayong gabi nga pala mga par ay nandito tayo sa night market ng Calapan City, Oriental Mindoro mga par. Dito sa may Nue City mga gar. At ang misyon natin ngayong gabi ay tumambay dito ng kaunti mga par. Syempre manunood din tayo ng live band nila dito mga par. Gaano nga ba kadami ang tao dito pag gabi mga par? At gaano kasasarap ang mga pagkain nila dito mga gar. Tara, samahan nyo ako mga par. Alamin natin kung bakit maraming tumatambay dito paggabi mga gar. At dito nga ay nagsimula na tayo maglakad-lakad mga gar. Syempre maya-maya lang magsasara na sila dito. Paalala lang par, kung single ka, ihanda mo na mga mata mo dito mga gar. Kasi magkikita ka dito ng mga taong nagde-date. Yung simpleng date lang, pero tsak na maiinggit ka mga par. Kasi malamig ang February mo mga par. Pero okay lang yan, ikain mo na lang dito mga par. Pwede naman tayong kumain na nakapikit, di ba? Malay mo, pag mulat mo, nandyan na rin yung taong para sa'yo, di ba? Naniwala ka naman. Sa pelikula lang nangyayari yun mga par. So nagsimula na nga tayong maghanap ng kakainin natin dito mga gar. Amoy pa lang ng pagkain nila dito mga gar, siguradong magugutom ka na. Syempre, nahirapan tayong pumili ng kakainin natin mga par. Mahirap talagang pumili pag libre ka lang mga par. Nakalimutan natin magdala ng pera eh. At sa pag-iikot-ikot nga namin dito mga par, ito ang maswerte naming napiling bilhan mga par. Shawarma, para sa mga taong mahilig sa drama sa buhay mga par. At pagkatapos nga namin bumili ng shawarma mga par, naghanap na kami dito na mauupuan mga par. Paalala lang mga par, kailangan mo maghintay bago ka makaupo dito mga par. Ganon ka didisiplina mga tao ng Mindoro mga gar. Pwede nga pala kayo makajamming sa live band nila dito mga gar. Katulad ng batang ito mga par. Napakagaling, di ba? Ganyan din boses natin nung bata tayo mga par. Joke lang. Anyway, pagkatapos natin kumain at manood dito ng ilang oras mga par, syempre, uuwi na tayo mga gar. Gabi na rin kasi mga par, baka mapagalitan na naman tayo ng inay mga gar. Hindi, biro lang mga par. Ngayon, alam nyo na kung bakit maraming mga taong tumatambay dito mga gar kapag gabi. Syempre, yun ay dahil para makabanding mo ang mga mahal mo sa buhay mga par. Masama naman yung puro trabaho ka na lang sa buhay mga par. Bigyan mo rin naman ng kaunting kalayaan ng sarili mo gar. So paano mga gar, hanggang dito na lang ulit ang video natin mga par. Nasayang ko na naman ba ang oras nyo? Okay lang yan. Samahan nyo ulit ako sa susunod nating video mga par. Hanggang sa muli, paalam!